Malabon Thugs, J E Beats, one eight seven Mobsters.
Paalam na sa'yo, ayoko na sa'yo. Balewala ka na.
Pinanghawakan ng pangako mo, ako ay nadala. Ni isa walang natupad kaya ako ay nadala. Kung noon wag lang mawala, ako ay nagbulag-bulagan. Ikaw ang unang bumitiw, ako'y pinagtulak-tulakan. Ngayong magbabalik ka, yun ang sapak sa langit. Matapos mo akong tapak-tapakan ng paulit-ulit, wag ka nang magdahilan na ngayon mo lang natanto. Alam mo nang ibig sabihin ba't ako nagkaganto. Salamat nga pala sa alak na tinuring kong kaibigan at pulutan ng niluto mong matinding kabiguan. Humiwalay na ako sa pagkasakal, buti na lang tayo ay hindi pa nagpakasal. Ako'y natuto nang ibigin ka ay nagkamali, kaya ayaw ka nang isipin kahit na sandali. At sukdulan na kung magtutuloy pa tayo, sapat na yung niloko mo ako, ayoko nang maulit to.
Sinaktan mo itong damdamin ko.
Sinaktan mo.
Sa piling mo ako'y pinabayaan mo. Kaya't kung darating ka man ngayon,
Ang masasabi ko lang sa'yo,
balewala ka na, balewala, balewala ka na. Isang masamang panaginip lang pala ang makasama ka. Wala akong magandang naaalala na ginawa mo sa'kin, tayo pang dalawa.
kaya naman ang lahat ng ito ay
Balik tanaw na lang, balik tanaw na lang
kamusta na ang mga salitang pinangako mo sa akin noong kalakip ng pag-asang ikay makasama sa'yo? Nagtiwala, bigla na wala na, tila ba kumupas na para bandela. Napakasakit pero sa halip ako ay nanahimik, wala na dinig ng anuman taliwas sa iyong damdamin dahil ikaw ang pinakamahalaga, ako lang ang nagpahalaga. Bakit ba ngayon ko lang nalaman kung kailan mahal na kita? Ang hirap pa noon, nakala ko ikaw na, yung pala ay pagdurusa sa tinuring kong asawa. Ngayon ay nakasanayan ko nang hindi na ikaw ang mahal, hindi na ikaw ang katambal, at di na ikaw ang kakambal.
ng aking puso. Ayoko na sa'yo.
Balewala ka na sa'kin at ayaw ko nang isipin na ikaw ang nakaraan ko. Matagal na panahon ko na nalimutan na ikaw ang minahal ko. Di naman pwedeng dayain ang aking sarili na ibigin kang muli ko mahal mo ko, sa iba mo na lang ibaling.
Huli na ang lahat para sa ating dalawa. Ayoko na sa'yo, pagkat sinaktan mo lang ako. Kung babalik ka man sa akin, ayoko na, ayoko na.
Ha, sinaktan mo itong damdamin ko.
Sinaktan mo.
Sa piling mo ako'y pinabayaan mo, kaya't kung darating ka man ngayon,
Ang masasabi ko lang sa'yo,
balewala ka na, balewala, balewala ka na. Pinaas, pinulo mo lang na nasa piling mo ako, at hinayaan ko lang. Baka kasi magbago ka pa, ngunit walang nangyari. Kaya tinapos ko na ang lahat, tinapos ko na ang lahat. Dismayado na ngayon ako sa'yo, dahil alam ko na kung niloko mo. Kontento na ngayon ako sa bago kong minamahal. Tapos na ang pagiging isang hangal. Kaya paalam na, paalam na.
Sinaktan mo lang ako at pinaluha. Nagkamali pala ako nang inakala na.
Nakatamis higit yakap at halik, ngunit ang kapalit pala nito'y sakit.
Habang kasama ka, tawa ko ang iyong kamay. Pinipili mo na bitawan dahil di na nga ako ikay. May bago na, paano na, bakit mo ito nagawa? Ngayon paalam na, bumalik ka man balewala ka na. Di na kita kailangan, balewala ka na sa'kin, wala na nagkapinabayaan mo lang ako sa piling mo. Tulad mo sa akin, pasakit, ayoko na muli pang madama. Kung paano mo pinaasa, nag-iisa, ginawang tanga, naghintay ka sa pag-ibig mo. Balikan ka man, ayoko na. Tinawag na akin ang sinunog ang larawan, tinapon ang alaala, kaya ngayon sa'yo'y paalam.
Sinaktan mo itong damdamin ko.
Sinaktan mo.
Sa piling mo ako'y pinabayaan mo, kaya't kung darating ka man ngayon,
Ang masasabi ko lang sa'yo,
balewala ka na, balewala, balewala ka na. Sinaktan mo itong damdamin ko.
sinaktan mo.
Sa piling mo ako'y pinabayaan mo, kaya't kung darating ka man ngayon,
Ang masasabi ko lang sa'yo.
balewala ka na, balewala, balewala ka na.